Hindi itinanggi ni Quezon City second District Representative at Assistant Majority Leader Ralph Wendel Tulfo ang viral video niya na kuha noon pang December twenty twenty-three. Ngayon lamang ito naging kontrobersyal dahil sa isyu ng korupsyon sangkot ang ilang mambabatas, opisyal ng pamahalaan, at mga kontraktor. Si Ralph ay anak ng hard-hitting broadcaster at senador na si Raffy Tulfo at ni A C T C I S Party List Representative Jocelyn Tulfo. Tiyo niya ang dating broadcaster at senador ngayon na si Erwin Tulfo, ang vice chairman ng Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa mga anomalya sa mga proyekto sa flood control. Noong nakaraang linggo, kumalat ang video ni Ralph na tumutungga ng alak mula sa malaking bote habang nagkakasayahan sila ng kanyang mga kasama sa Omnia, ang multi-level nightclub sa Caesars Palace, Las Vegas, Nevada, U S A. Mapapanood at malinaw na makikita sa magkahiwalay na videos ng insidente ang pagbabayad at pagpirma ni Ralph sa kanilang mga nagastos. Ang una ay nagkakahalaga ng forty-two thousand six hundred five United States dollars, o katumbas ng two million four hundred seventy-three thousand nine hundred fifty-three Philippine pesos and ninety-five centavos sa current conversion. Ang ikalawa ay seventy-three thousand nine hundred fifty-one United States dollars and sixty-four cents, o katumbas ng four thousand two hundred ninety-four point one six six Philippine pesos point two two. Si Ralph mismo ang nagbahagi noon sa Instagram stories nito ng mga video ng pagdiriwang nila ng kanyang mga kasama sa Las Vegas at ng pagbabayad niya ng bill na may kabuuang halaga na six million seven hundred sixty-eight thousand one hundred twenty Philippine pesos and seventeen centavos, depende sa conversion. Ang ikalawa ay seventy-three thousand nine hundred fifty-one United States dollars and sixty-four cents, o katumbas ng four thousand two hundred ninety-four point one six six Philippine pesos point two two. Si Ralph mismo ang nagbahagi noon sa Instagram stories nito ng mga video ng pagdiriwang nila ng kanyang mga kasama sa Las Vegas at ng pagbabayad niya ng bill na may kabuuang halaga na six million seven hundred sixty-eight thousand one hundred twenty Philippine pesos and seventeen centavos, depende sa conversion. Ang Instagram stories ni Ralph ang naglagay sa kanyang sarili sa alang-alang sitwasyon at nagbigay ng dahilan para batikyusin siya ng netizens dahil daw sa magarbo at magastos na pamumuhay niya. Noong Sabado ikadalawamput pito ng Setyembre, twenty twenty-five, nagpadala si Ralph ng opisyal pahayag sa Agenda News Program. Humingi siya ng pangunawa sa nag-viral niyang old video. Pero nilinaw niyang personal daw na biyahe at wala umanong pondo ng gobyerno na ginamit sa kanyang pagbabakasayon noong Desyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo sa Las Vegas, Nevada, U S A. Ipinaliwanag ni Tulfo na naghati-hati sila ng kanyang mga kasama sa pagbabayad ng milyon-milyong pisong halaga ng ginastos nila sa nightclub na kanilang pinuntahan at credit card lamang daw niya ang ginamit. Ito ang kabuuan ng paghingi ni Tulfo ng pangunawa tungkol sa kinasasangkutan niyang kontrobersya. Una sa lahat, ako po ay humihingi ng pangunawa para sa video na kumakalat online.
Ang nasabing video ay kuha sa isang pribadong pagdiriwang noong Pasko twenty twenty-three. Maliban sa Kapaskuhan at sa pagsalubong sa taong dalawang libo't dalawampu't apat, may natanggap na magandang balita ang aking mga kaibigan kaya naman kami po ay nagdiwang. Bagamat ginamit ang aking credit card, nag-ambagan naman po kaming lahat para sa kabuoang halaga ng ginastos. Sa panahong mahigpit ang pagbabantay ng publiko sa paggamit ng kanilang buwis, nais ko lamang pong linawin na ito ay isang personal trip, at wala kaming ginamit na pondo ng gobyerno at pera ng taong bayan. Malalim ko pong pinag-isipan at pinagnilayan ito at nauunawaan ko kung bakit masakit para sa mga Pilipino ang mga ganitong uri ng pagdiriwang. Ang insidenteng ito'y magsisilbing paalala sa akin na maging maingat at mapanuri, lalo na ngayong sisimulan ko ang bagong yugto ng aking buhay sa pag-aasawa at pagbuo ng sarili kong pamilya. Ito ang pangalawang pagkakataon ngayong dalawang libo't dalawampu't lima na humingi si Ralph Tulfo ng pangunawa mula sa publiko. Noong huling linggo ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't lima, inihingi ni Tulfo ng paumanhin ang dalawang insidente, noong ikadalawamput anim ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat at ikadalawamput tatlo ng Enero, twenty twenty-five, ng iligal na pagdaan ng kanyang sasakyan sa EDSA busway na para lamang sa mga pampasaherong bus na bumibiyahe sa EDSA.